Naman na, Sir Lito. Yun.
Yun.
Oh, thank you daw po, Sir Lito Kade, sa binigay niyong pagkain kila Inda.
Ikaw, Dang. Ikaw, Dang. Thank you po.
Thank you.
Dali.
Ano?
Panoorin ka ng mga hipag at una.
Hindi nahugasan niya.
So, good morning mga ka-dragon. Ayan, kumusta kayong lahat? Isang mabagyong umaga sa ating lahat, guys. Yan, for today's episode ay maghahatid lang kami ng Ayuda kina Indang. So, ito ay sponsored ni Sir Lito Cades and family. Ayan, thank you so much po, Sir Lito Cades at sa pamilya mo.
Thank you po.
Ayan.
God bless po, Sir Lito.
Alam kong matutuwa na naman si Indang at ang kanyang pamilya sa aming dala-dala. So, nung nakaraan kasi, sabi ng lola ni Indang, wala na daw silang bigas. So, alam kong matutuwa sila dito. So, guys, ay nasa 25 kilos na bigas. Bali, wala kaming kasamang lalaki. Siguro iwanan na lang po muna namin sa may gin pool. Tapos, papakuha na lang namin sa papa ni Indang. Pero din kaming dalang mga dilata, mga <clears throat> tawag dito, biskwit, tsaka noodles.
Tinapay, biskwit.
Kape asukal.
Kape asukal, yun talagang hindi pwedeng mawala yung kape asukal.
Ito guys, bagong giling yan. Kaya masarap, malambot.
Tara, tara. Sana all naka-ice cream.
Tinatignan niya.
Bye, Yang. Bye. Bye, Popot. Bye, Popot. Popot. So, ayan mga ka-dragon, nandito na tayo sa gin pool. Papunta kila Indang. Iiwan muna namin yung bigas dito sa tricycle. Papakuha na lang namin sa tatay ni Indang kasi mabigat siya.
Hindi namin kaya.
Hindi kaya, kwarog.
Ilang kilo yan? Kalata?
May ng mga senyor.
Iwan na lang dito.
Ayun guys, kamustahin din natin yung binigay nating solar. Kung nailaw ba?
Pakuha na kaagad natin yung bigas, baka mag-ulan eh. Mabasa yun doon.
Nandyan sila. Kasi naglilinaw sila. Kasi ang tao.
Malay mo nagkakatuhan sila dyan, kaya tahimik. May aso.
Walang tao.
Wala yatang tao guys.
Baka nasa school gan.
Ano sa school yung mga yun? Wala rin tao dito. Oh. Kasi may ano yung pinagparkingan namin, maraming sasakyan doon. Baka may ano dyan sa school. May event. Ito yung ating solar.
Opo. Pero may gatugtog mga tao.
Ay, nag-ailaw man oh.
Baka may ginagawang kababalaghan niya si Iko na. At di nagsagot ah.
Ay, katurog ang ina. Ina!
Kamingay. Sarap tulog ah.
Tulog ah.
Ano, Andang? Oh, ginagamit nila yung radyo guys oh.
Saan si Indang?
Wala yung lola na Indang guys, naggapas daw ng palay.
Hindi sana siguro si Ina, kaya tulog ng tulog.
Oo, buntis ka siguro.
Maaga pa eh. Hoy!
Kahit may ilaw, nabuntis. <laughs> Kahit maliwanag, aro.
Maliwanag, Ina?
Guys, tignan niyo yung lagay ng ating plato na binili sa kanila, oh. Ang lang langanan.
Parang yung bata pa yung
Nay.
Hindi pa naman.
Oh, punta ka dun, Dang. May papay ka, Dang. Dun, kay ate. May tinapay dun.
Huwag silang ko yung suwag. Dali, dapat.
Ay, ipabuhat sana namin sa asawa mo yung bigas eh, at baka mag-ulan. Mabasa yun daw, nasa tricycle.
Saan nagpunta? Ikaw!
Doon ka na.
Saan nagpunta yung asawa mo?
Doon sa ano?
Ay, puto.
Kadilim pa naman dun, oh. Hindi namin mabuhat eh, mabigat.
Ah, mamaya, sabihan mo.
Oo, ano mga dyan na ito.
Mabuhay din yan?
Oh, hindi na mahapon yun.
Oh, daming tinapay ni Indang, oh.
<laughs> Kasi nga, mapasok.
Ay, sus, nakatawa na si Indang.
Ah.
Oh, Indang, oh, dami.
Punta ka dun, Dang, dali.
Wow, dahil dundang.
Wow!
Dali.
Halika dito.
Gagano ka na kami.
Kayo ni Tanggol.
Halika, halika. Ano?
Dali, punta doon, oh. Para sa iyo yan.
Kayo, tawa pa talaga namin kayo to.
Oh, may Milo ka pa dyan.
Dali dang, dali.
Ito, ito lang. Oh, sabi mo.
Kape! Favorite ni Ina.
Milo, ni Indang.
Ah.
Wala si nanay kasi para mag...
Ah.
Ah! Ikaw nga, ante.
Ah.
<laughs> Ikaw yung magtawa ng gano'n.
<laughs>
Nakahalang ko. Kung kwa udoy.
Nala.
Ah.
May noodles, may asin, may bagoong favorite ni Lola na Indang yung bagoong. Asukal o dilata.
Kain na kayo, te? Kumain na kayo?
Oh.
Anong kinain niyo?
Ano palay?
Ha?
Bayang palay.
Nagbayo kayo ng palay?
Nagbayo kayo ng palay?
Oh.
Saan kayo nagkuha ng palay?
Magapas na.
May tanim kaya?
Magapas. Pa mga ano? Tao.
Doon siya nagapas?
Oh. Sawa.
Sa inyo yung ano yan, yung ginagapas niya?
Oh, isang balde. Ang bigay sa akin.
Ah, binigay sa inyo?
Ay, upa niya naggapas?
Oh. Isang balde, isang araw.
Pwede na rin, oh.
Di okay na yun eh.
<laughs> Oh.
Kaysa wala kayong sa inyo.
Oh.
Ayun yung dala naming bigas bagong ano yon, ane.
Kung dalawang araw.
Yay! Okay mo na, Dang.
<laughs> Eh, ito, ito.
Masarap, malambot.
Dang!
Ito.
Ito meron kayong chicken
Ate, bol.
Kunin mo muna yan.
dito at saka beef.
Kunin mo na.
Mm.
Yung takip mo.
Mana-mana Sir Lito.
Yun.
Yun.
Ikaw, Dang?
Oh, thank you daw po, Sir Lito Kade, sa binigay niyong pagkain kila Inda.
Ikaw, Dang. Thank you po.
Thank you.
Sabi mo, dali. Thank you
Yay!
Ano lang?
po. Thank
Thank you, ikaw Dang.
Thank you.
you.
Sabi, mana-mana, sabi mo na lang Dang,
Oh, may bigas.
Walang mana-mana ko.
mana-mana.
Mana-mana.
Kate, kate.
Hmm?
Ikaw nga, Tanggol.
La Indang, ba't parang gatubo na naman yung ano mo? Ritang.
Hindi.
Nagpalang nan.
Ingat kita mana-mana.
Hindi pa na yan.
Lihain nga natin.
Parang buto nga nag-usli.
Parang keloid na lang yan. Pero nagpan siya, mataba yung pagkakiloid niya. Pero wala na siya na may pag ganun.
Oh.
Ay, ina, hindi mo nin.
Mas ano, dinagdagan namin yung bigas nyo kaya yun talaga yung ano, pinakakailangan talaga nila.
Oo, kailangan niyo.
Bigas.
Salamat.
Bigas. Di baling ano, walang ulam basta may bigas.
Oh.
Ito, marami kayong dilata, oh.
Oh, meron na.
Sila kasi nakakakain sila kahit bagoong lang dyan or asin.
Meron na. Mm.
Basta may bigas. May kanin.
Meron ng lagi.
Ha?
May dilata.
Na.
Favorite mo, Maggi?
Maganda.
Anong favorite mo, chicken or beef?
Maganda. Maganda kung may balongkay.
Kahit ano na.
Ay, lagyan ng malunggay.
Ay.
Oh.
Oo, ma-healthy
Oo, masarap.
Oo.
yun.
Oh.
Para may
Lagyan mo, yung noodles, lagyan mo ng ano daw, ng malunggay para
Malunggay.
Oh.
kahit papaano eh may
Kahit talbos ng sili.
Oo,
halong ano.
Ay.
may malunggay sila, oh.
Maliwanag yung ilaw niya sa gabi.
Oh. Maliwanag.
Dito ay sa labas yung maliwanag.
Oh.
Malakas?
Mm.
Asan naabot? Dito sa kapitbahay?
May ilawan dyan sa kabila.
Hindi eh. Dito lang yan eh, nakatalikod.
Dito lang sa kanya.
Mm.
Kung nakaside sana.
Kaya
Daming silmutan si Indang, oh. Baka isang upuan lang yan, Dang, ah.
Buksan mo na yun, bigyan mo na sila.
Ay!
Hugasan mo yung kamay niya kasi kadungdong rito.
Pati yung
Kapidpidot mo sa apit tasirok ko kayo.
Di ba may binigay akong nail cutter sa inyo?
sanay nil cutter, ina.
Baka wala na.
Wala na yun.
Dapat ano eh, ingatan nyo rin yung ginabigay namin sa inyo eh.
Buksan mo ina yun, kay Tanggol.
Ang ganda pala yung solar niyo, oh.
Ano?
Meron.
Kasarap na nga ng tulog niya kay kaganda ng tugtugan niya.
Ay, dati natulog.
Ikaw at ako, sana laging magkapiling.
Akala namin walang tao eh.
Sus.
Akin na tanggol, open natin.
Parang may kwan dyan sa barangay, may program.
Meron dyan? Ha?
Hindi na nakapasok si Kuan, Indang.
Wala kang nilagang kamuti, tay?
Wala kayong saging nilaga?
Maglaga sana tayo eh.
Wala.
Aray ko.
Si Nasalo.
Ano sanang kainin nyo ngayong tanghali?
Wala, itulog lang.
Ay, buksan mo nga ang kaldero nila.
Itong may lutik ko na sa mainit to.
Na, awan.
Mainit na tubig.
Timplahin mo yan sa mainit.
Kahit sa kanila na lang sa dalawang bata para sa inyo yung kape, gatas.
Ito sa inyo. Dapat habang nagatugtog ka, di ba, inalaksan mo. Sabay linis na yan, oh. Malinis mo lahat yan.
Oo. Tapos nagkanta-kanta ka pa.
Oo, tapos magkanta-kanta ka.
<laughs> Sabayan naman ng tulog, de.
<laughs>
Awan mo.
Feeling ko buntis to si ate. Buntis ka, te?
Oo.
Yuldag naman.
Ha?
Eh.
Eh?
Buti si ina mo?
Hindi.
Hindi daw. <laughs>
Paano mo nasabing hindi?
Ha? Kaaga-aga nakatulog ka, oh. Kagigising mo lang ata, natulog ka na naman.
Ina, paano mo nasabing hindi? Kabuntes?
Sige, kuto.
Sure ka? Hindi ka buntes?
May suyod din kami binigay sa inyo. Wala na?
Baka pagdating namin dito, kalaki na ng tiyan mo.
Diba?
Nanganak na naman.
May baby na naman pala dito nag-iyak.
Mga ka-dragon, ito yung mga damit na binigay namin sa kanila. Oh. Oh, diba? Oh.
Naghalo na yung kwan.
Ganda.
Hindi mo laban ngamin.
Dakkel ng tiyan natin mo. Na, tanggol.
Yung asawa niya, guys, nasa ano.
Kasama si Kwan.
Ah, kailangan makuha yun, te.
Oo, yung bigas.
Mabasahin sa tricycle, hindi yun nakakaputi.
Mabasa, oh, yan. Parang mag-ulan na naman, oh.
Saan kaya yung asawa mo ay?
Saan ba banda? Saan banda naggapas?
Halimbawa makauwi na kami at wala pa yung asawa mo, kunin niya doon sa may bahay doon.
Saan?
Ibilin na lang namin yung
Yung nagatinda doon ng mga kwan?
mga souvenir.
Oo, souvenir.
Alam mo yung mga souvenir? Yung tindahan ng mga tamaraw ba? Yung mga kalakalabaw.
Oo.
Yung mga
Oo.
Kahit doon sa matanda na, dito sa bunga.
display. Doon na para madali niyang, oo, madali niyang makuan.
Oo, sa souvenir.
O kaya dun sa kubo. Kaya lang baka mabasa rin doon.
Doon na, para ibilin na lang. Alam mo yun, te?
Oo.
Yung doon sa may bilihan ka mo ng mga displayhan.
Ano oras kaya yun mag-uwi ay?
Oo.
Asawa mo? Mamaya pa yan?
Mamaya pa yun na ako nagapas.
Mamaya lang.
Naggapas ba siya?
Anong oras na antay?
Tanungin mo kung doon sila nagkakain.
Te? Naggapas yung asawa mo? Hindi?
Saan sila nagkakain?
Nagbantay lang uling.
Ah, nagbantay ng uling.
Ay, sa nag-uling?
Doon.
Sa kaingin.
Sa kaingin siguro.
Sa kaingin?
Hmm.
Ayan na yung ulan, oh, kadilim na doon.
Magkano uling nyo dito, Ina?
Indang, nagapasok ka pa? Ha?
Gapasok pa yun, te?
Gapasok sa iskal? Baka hindi na.
Hindi na?
Pasok na.
Gapasok?
Ba't nga hindi nagpasok?
Pasok ka eh.
Ayaw, ayaw, pasok.
Ayaw niya?
Aba.
Oh.
Kung kailan, ano na, piyaon na si
Wala nang pa. Maganda na.
Pasok ko.
Indang, tamad magpasok ay. Piyaon ka na.
Pasok na ako ng marmara. Bukas na pasok.
Maganda na si Indang.
<laughs>
Baka ligawan ka na. Oy.
Ano daw ngayon? May palaro na.
May palaro.
Baka intrams nila.
Ano,
Ba't di ka naglaro daw?
mga buhit.
Ang mga yan, ante, yung ano, laman ng kaldero nila.
Anong lutuin mo? Wala nga, oh.
Awan.
Ayun, tiyan sa taas. Baka may nakapag sila.
Anong saingin mo ay?
Ina, anong saingin mo? Tubig?
Kape.
Kape talaga niya.
Di paano yung mga bata?
Di kape din eh. Kung makuha sana yung bigas niya doon ka agad.
So, ayan mga ka-dragon, bali siguro yung bigas, iiwan na lang namin doon sa ano,
Hindi. Bilin na lang namin.
Doon sa, ano ko, nagatas tayo.
yung bantay doon sa may Tamaraw.
Bantay.
Kasi nasa kaingin si asawa ni Ina, isang oras pa daw ang lakad pag sinundo.
Ama.
Bagayo adi.
Yan na yung ulan, no?
Tinangkad ka di nakakuti nakatricycle ko na ano kat
So, ayan mga ka-dragon, bali hindi na rin kami magtatagal kasi ayan na yung ulan, oh.
Ah.
Nabutan na kami ng ulan, guys.
Tsaka kailangan namin i-secure yung bigas doon kasi nasa tricycle lang, eh walang dobleng kapote yon. Nakasako lang, baka mabasa. Ay, pag nabasa yon, iluto mo lahat yun, Ina.
Paging lugaw.
<laughs> Magpakain ka dito sa iyong mga kapitbahay. So tara na, at baka tayo abutan ng malakas na ulan. Abutan tayo ni
Una na
Malapit pa naman yon.
Leon Guerrero.
rin kami, ina.
Bilin mo sa asawa mo, te, ha?
Oo.
Sabihin, doon sa may kwan, mga nagatinda ka mo ng
Ano nga yun, te? Agay?
Oh, sige.
nagatinda ng mga tamaraw doon ng mga ukit-ukit.
Oh.
Alam mo yan?
Oh.
O, doon niya kunin.
Ina!
Sige.
Nagambon na oh, yung damit mo.
Sabihin mo yung iniwan na bigas. Sabihin mo lang.
Sige.
Ito mga patong yan, te.
Sige.
Kasama sa kanila na.
Ay, Inday.
Bye-bye na.
Ate Inday yan yung parang.
Kiss, flying kiss. <laughs> Kumalikot ha? Ha? Opo. Opo.
Ina, yung mga damit niyo. Damit.
Oh, namoy yung kuko mo. Aroy, derte.
Inay, sinampay ulan na.
Bye-bye. Sige, te. Mauna na kami, te.
Sige.
Sige. Ayun o, nag-uulan-ulan na.
Ako nga din garo.
Ayan, mga ka-dragon. Merienda tayo, mani.
Mani.
Mani na talaga.
Malik na naman.
Malutong na mani. Favorite ng bayan.
Mahaba-haba pa itong lalakarin namin. Ilang minuto rin kaya itong nilalakad natin?
Salin mo nga.
Baka.
Nasa 20 minutes.
Kung anong oras na ngayon?
20 minutes. Tapos ano, nakatricycle kami, mga 30 minutes.
Isang oras pa yung gana dinanda.
40 minutes.
Walang anong 30 minutes na
Isang oras.
Simula sa bahay, isang oras.
Kasi ko lang bumili na. Hindi ka na magkatang na. Mapupunta ka na.
Nag-araw na rin. Ipaalam muna natin doon eh kung pwede natin ipaiwan yung bigas.
Ikon muna eh.
So yun mga ka-dragon, pagpapaalam natin ng bigas, kung pwede na natin iwan dito. Tao.
Awan sa tao kwarog.
Tao po.
Na. Pabiling souvenir. <laughs> Magbili kaya tayong souvenir pang display doon sa ano.
Oo. Ano, baka. Ay, eh pwedeng paiwan po ng bigas.
Te, magkano yung tamaraw mo?
Ito oh, yung nakaganto siya oh, maganda. Ay, ito natin.
Ah, ito. I-display natin sa kubo.
Ang ganda to, naka-display.
Magkano to, te?
Wala, pagawa lang yan sa akin dito, oh. Para sa doon yan, sa taas, doon may mga bisita yung mga taga di, ano.
Ah. Ito hindi rin binibenta to, te? Yung kalabaw? Ay, tamaraw?
Oh, doon sa kanila yan. Hindi lang yan sa amin.
Sayang. Wala ka na extra, te?
Utang natin to. Pero may ganyan pa kayo, di ba? Wala pa.
Meron, pero wala nang kahoy.
Maganda sana may kahoy. Ganda, oh.
Pwede ka naman.
Ubus na yung kahoy niyo, te.
Ha?
Ubus na yung may kahoy niyo.
Oh, 100 pieces yun. Sa kanila lahat yun, order nila.
Oh, pang bisita talaga yung ganito.
Welcome.
Ganda.
Senro San Jose.
Senro San Jose.
Pwede tayo magpagawa kay ate sa sunod kunin natin. No?
Ganyan lang amin.
Ah.
Magkano to, ate, pag ganito?
Yung kasi,
Display lang namin sa kubo.
yung amin dyan, oh. Ito, oh.
Tamaraw
Kwanto guys,
Kasi
ko.
clay.
200 eh.
Clay ito, lupa.
Galing naman nila magawa.
300 pieces.
Tamaraw Month 2024.
Diba, ama ay ko ano.
300 to.
Nakuha niyo na yung bigas, ate?
Ay, na, nakaupo na.
Baiwan namin, te. Ipakita namin yung mukha nung magkuha, si Kuya Agay.
Sino na nga?
Agay.
Ay, agod.
Wala kasing, ano eh, nasa ano siya?
Sabi niya kanya, pabasag ka ah.
Nasa kainin lang siya.
Talaga
Nasa kaingin.
Baka mamayang hapon pa daw ito makuha niya.
Ah, sino ko?
Depende. Si Agay.
Ano po?
Ha?
Kilala niyo po?
Ipakita ko na lang yung picture niya te sa'yo.
Yung maliit po siya na kung kan eh.
Ano?
<laughs> So ayan mga ka-dragon, bali pauwi na rin kami at didiretso kami ng farm para ituloy ulit yung aming mga naudlot pang mga trabaho doon. At namiss na namin yung aming kubo. So let's go mga ka-dragon. Thank you so much.
Kita-kits tayo sa kubo. Wala palang work-work ngayon yung ating mga ano doon, trabahador. Umuwi sa kanilang mahal sa buhay. Ayan guys, nag-drop by kami dito sa bahay ng kapatid namin, sa aming panganay na ate. Pero wala siya dito guys, nasa Singapore. Naghingi ng halaman si Ate Madonna. At nagpakarwas kami ng tricycle.
Padaan kami dito sa ano ko, bayaw.
Oo, untong ganito, oh.
Tapos ka oxygen.
Kabilis kaya makaubos. Oh, ang katanga biba na rin
Na,
Ha?
namin ay hititin yun sa ako kami.
gahit pa. Hindi na mura, 250.
Kahit si Papa kabili.
Kay Papa, tag 800 plus yung ganyan niya,
Oh, yun.
Hindi na nga namin yun ang inabili namin.
yung violet.
Hindi namin kaya yun.
Mas kaapad niya yung kaysa yung ganyan-ganyan.
Alin, hindi na!
May gabi.
Hindi na.
Litra ko na ka.
Oh.
Ayan na nga, oh.
Ay, magsayaw ka, antay! Magsayaw ka!
Panoorin ka ni Kwan ate, Kwan Maricel.
Ah?
Panoorin ka ng mga hipag at wala.
Ah, agsala pa? Ah, dinas pa?
Ah, tulungan niya ako, bigyan niya ako pang-inhaler.
Agsala ka pa ya, kasaro ka mangurod nga kwa.
Basta?
Bang. Sabay, sabay hit-hit.
Ah?
Sabay hit-hit.
Kampay na? Kampay tagtaan na dakas?
Pampasaya ka yan?
Kaya nga.
Madidak may gardi may gatangan?
Eh, sinong gabili nga rod ng kwan mo, ganyan ma?
Ala, nagapalit-palit kami eh.
Gasa, awan ba'y makakwadaki ka, awan manan?
Hindi kayo nagakuan yung nebulizer, yung
Tinigil namin.
ganyan na lang.
Kasi kapag nebulizer siya, yung inapausok, lalong nagakan yung hika niya.
Kasi awan magardi
Pero nung talagang inatake siya, yun, na halos isang buwan
Yon.
Si Papa may naka-reserbang oxygen doon.
din namin na.
Papa, may oxygen, may nebulizer, may inhaler.
Ba, may ganyan pa.
Kabsat, tulungan nak mama. Panggatang ko lang ti agas ko. Ilakay ko na tayo. Ikaw mo pangalakon ti gatang ko agas ko, so nga dumaot at titulong. Nawa natin inhaler ko, talaga ipangkon.
Ba, pan mo nga talagaan. Awan makapigil kanya man.
Iso nga tulungan da kade.
Magtanong tayo, bakit po kasi yan?
Kumarkaro garon.
Kumarkaro. Talaga, basta siyempre, pag nagatanda, lalong magkaro yun eh.
Oo, kung wala na akong ganito, na, mamatay na talaga ako.
Tunay ka na.
Ano po yan? Salbutamol po tawag dyan, no?
Inhaler sulbatamol.
Inhaler.
Mga kwan din, mahal din yan yung ganyan. Nasa magkano din yan, ganyan.
800.
Ang isang ganyan?
800 nga.
Ne, ala kayo.
Kada ni agi ko ni Papam.
800 yung violet, yung Seretide.
Oo.
Ilang kwan din yan?
Ito, 300 plus yata.
Ilang linggo ninyo din?
Wala pang 2 linggo.
Ubus na naman?
Ubus na naman.
Nako.
Wala, inakot na mami halaman niya.
Saan ka nagakuha na ng kwan mo, ng pambili mo ng gamot?
Ay, nakadumudata kini Jima, ni Lure.
Na.
Ano ka, mali ka pa ikatangan.
Oh, i-shout out mo si Ate Kwa, yung mga manugang mo at mga...
Ni Jingjing, inikan ng iti gatang ko, mga anak ko. Maraming salamat. Talaga mahirap ang buhay, mga anak.
Namimiss mo na sila?
Oo ah.
Ate, nandito yung dalawang anak mo, nag-aalaga sa'yo.
Oo. Si Jima, at saka si Lure.
Parang magkakapatid man lang kayo.
Ay, nagbata ka na po kayo kay ano. Mas nagbata na po kayo sa mga anak niyo.
Hmm? Hmm?
So, ayan mga kadragon, nandito na tayo sa kubo. Ano, walang nagtatrabaho ngayon guys.
So ngayon guys, mag-aano tayo ngayon? Mag-inom ng ursos.
Mag-inom tayong ursos na pula.
Ayan, magbabarnis na kami ngayon guys. Tutuloy na namin yung aming naudlot na barnisan. Nakabado pa inay, paikot pa.
Bininyagan mo na rin tong kubo, ante. Nagluto ka na rin dito.
Nagriga maut, nagkara, kuha ka, balaseng.
Alam namin ngayon mga kadragon yung spam. Sarap yun. Ano kasi, anong oras na? Alas 2:30 na yata. Kaya mabilis ang luto na lang ite. Kailangan pa nating ano, doblehin yan no, dahil may mga hindi naabot ng brush.
Na,
Ito, babarnisan pa natin yan.
Hindi nahugasan niya.
ano?
Malinis na yan, tita. Bukas yan, marumi na naman. Magtrabaho na naman sila.
Na. Kahirap pa.
Ayan mga ka-dragon, may nabilhan tayong mais. Yan, laga ulit natin. Puti.
Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Ama, maging lakas namin ito sa mga paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Kain tayo mga ka-dragon.
Kain tayo mga ka-dragon.
Ito, ano na yata to? Tanghalian, hapunan na.
Tanghalian, hapunan.
I love spam, my favorite.
Sir Junicio, favorite niya raw yung spam. <laughs>
Tapos may konti kami litbit guys.
Ang konti pag-agawan.
Ako, delikado ato inda po tayo guys.
Sino nagluto? Purong data luto yaw.
Oo, yung mabigyan tao ka. Si Auntie Ligaya.
Ay, basit niluto yaw.
Awan ni Kwaro. Galing pa kasi kaming ano, Albunan.
Nagdiretso kami dito.
Galing kami kinendang.
Kaya gutom na gutom ng mga person.
Ayun.
Sarap. Diyan ang madami oh, sa may bubon. Diyan sa may kuan bomba. Kadami namin nakuha dyan eh, di ba? Kuha tayo mamaya.
Pwede, bago tayo mag-uwi.
Para may paulam tayo bukas.
Hindi ako makasulto.
Di ba papaya kan sa mo?
Kuya Pre. Ale! Ay, oo nga.
May paltat pa doon, ihipan natin. So, paulam natin bukas.
Problema na nga rin paulam eh, no? Kaya mag-igi muna.
Favorite naman nila, no?
Mauna lang kayo dito bukas eh.
Gustong gusto nila.
Na, wala pala kayo bukas.
Yung Alpha tapos na siya. Ngayon lang kunin lang. Tapos 5 taon.
Sino?
Yung ito. Pero paano
Sarap ng litog eh. Lalo pag ginataan mo sa
Ayaw ko.
Ako din ayoko.
Parang nasanay ako sa ganito.
Mas gusto ko yung mga
Sarap pa nga yung i-gisa mo lang sa luya at kamatis.
Sarap ng sabaw.
Ayun mga ka-dragon, magmerienda na tayo ng mais.
Tungtong di kalsada di malong bibilag makaturto agad ako na matuog.
Katatapos lang magkuha ng igi ng mga ante. Ay.
Kay parabawan bulong marunggay.
So, ayan mga ka-dragon, pauwi na ang mga ladies. So, kita-kits na lang po ulit tayo sa ating mga susunod na episode. Thank you so much po. We love you all guys.
Thank you po.
Thank you po.
Bye-bye.